Good morning mga kabagaso. Ayan, na good day tayo. Magandang panahon. Andito tayo ngayon sa kambingan mga kabagaso. Ganda ng panahon ngayon, no? Uy, maaraw. Ayan, no? Ganda. Kaya ngayon, maaraw na ito. Ay, ang gagawin natin is maglilinis tayo ng kulungan. Pero meron tayong nakuwang tagalinis ng kulungan natin. At napakagandang babae yung tagalinis natin mga kabagaso. Makikita nyo may hose na dito. Papunta dun sa may gripo. Ngayon kasi uh, day off ng aking asawa, kaya sabi niya is lilinisan niya daw yung kulungan natin ng libre. Kaya dito siya mga kabagaso. Sobrang bait talaga ng asawa ko. At yan mga kabagaso, kapansin nyo, malinis na oh. Yung tagalinis natin. Sila. Ito po ang tagalinis natin. Pagod na pagod na siya. Ayan. Ganyan po ang ginagawa niya. Ni-spray-sprayan niya po yan ng towel spray. Para yung tae nila is matanggal na sa kulungan. Linis na dito. Uy. Linis na mga kabagaso. Sipag talaga ng tagalinis natin. Yan mga kabagaso, tinutusok-tusok ni misis ko yung mga gilid-gilid para yung mga tae sa gilid is matanggal. Yan, ganyan lang po yung ginagawa niya. Ang ginagamit ko rin palang pang shampoo sa kanila mga kabagaso is yung wash out na pang manok. Pwede rin po yun nat pwede rin po natin gamitin yun sa kambing natin. Ang ginagawa po namin doon is lalagyan po muna namin siya ng Joy o kaya liquid liquid na pang Joy, mga ganyan po. Uh, yun po muna ang pangsasabon namin sa katawan nila, Joy. Tapos babanlawan sila. Tapos after ng banlaw ng Joy, yung wash out naman po is ilalagay namin sa tubig sa isang timba. Depende po sa inyo kung gaano karami. Tapos po, yun po yung pangbabanlaw namin na huling banlaw sa kanila. Tapos, hayaan na po namin yun hanggang matuyo sila. Para po yung mga kuto-kuto is mamatay talaga ng gusto. Yan mga kabagaso, makikita nyo nagtutulungan na kami dalawa. Uh, ako yung taga-spray, siya naman yung taga-tusok ng mga tae na matitigas. Kasi kaya niya tinutusok mga kabagaso, na i-stack po kasi sila dun sa mga gilid, yung mga tumigas na tae. Kaya kailangan niya tusukan ng bakal tapos para madurog, tapos ako naman i-sprayin ko. Yun lang naman mga kabagaso.
Ganyan lang. Ayan, kung makikita nyo yan, ayan, oh, bilis matanggal, oh. Mga tae lang naman yan ng ano. Pero pag tumigas na yung nabuo na, mahihirapan na, kailangan na ng tusukin. Yan mga kabagaso, sobrang lilinis na nila at bagong ligo na sila dyan mga kabagaso. Napaliguan na sila at tignan nyo naman ang kulungan nila. Wala na kayong makikitang tae. Yan. Gusto na nilang lalabas sa kanilang kulungan at makakain na sila. Yan mga kabagaso. Yan naman ang napakalinis ng pagkagawa. At yung tagalinis natin, ng aking asawa at yung aking anak, naglilinis din, pati yan, naliligo na. Hey! Bagis! Hi! Ayun oh, nakalabo na oh. Yan, ready na sila. At yon mga kabagaso, hanggang dito na lang ang ating video. Hindi na natin papatagalin to. Uh, maraming maraming salamat po pala sa mga sumusuporta natin, ng mga solid followers natin dyan. Mahal na mahal ko po kayo. Thank you. At sa mga hindi pa po nakapollow, mag-follow na po kayo kay Bagaso T V para po may matutunan kayo sa munting video natin. At hanggang dito na lang mga kabagaso. Hey, anong magpaalam na tayo? Paalam!